Tinanggal na si suspended Bamban Tarlac Mayor Alice Guo bilang miyembro ng Nationalist People's Coalition. Kasunod ito ng petisyon ni Tarlac Governor Susan Yap kay N P C Chairperson at dating Senate President Tito Sotto dahil sa koneksyon umano ni Guo sa operasyon ng iligal na POGO sa Bamban, gayon din sa umano'y human trafficking at money laundering. Sabi ni Sotto, hindi nila kukonsintihin ang mga iligal na gawain ng mga miyembro ng kanilang partido. Sinisikap pa ng G M A Integrated News sa kunin ng pahayag ni Mayor Guo. Dati na niyang itinanggi na may kinalaman siya sa ni-raid na POGO Hub sa kanyang bayan. Kabilang si Guo sa mga sinampahan ng Presidential Anti-Organized Crime Commission at P N P C I D G ng reklamong Qualified Human Trafficking nitong Biyernes. Noong Mayo, inireklamo rin si Guo ng D I L G para sa graft na nagresulta sa kanyang suspensyon. Sabi ng P A O C, posible pang madagdagan ang mga reklamo laban sa alkalde.
Malakas ng ebidensya na hawak namin at tuluyan ng uh, masasampahan si Mayora at uh, harinaway malabasan ng, uh, ng warrant of arrest. Mm-hmm. Nang sa gayon ay uh, makita ng sambayanang Pilipino na talagang kapag ikaw ay gumawa ng kalokohan with regards to the scamming at ikaw ay naging enabler, eh, matutuluyan ka po.
Gustong pagpaliwanagin ng Cybercrime Investigation and Coordinating Center ang mga free agent at telco dahil sa mga naglipa ng unregistered SIM card. Sa kabila kasi ng pagpapatupad ng SIM registration law, marami pa rin silang natatanggap na reklamo tungkol sa mga text scam. Lumalabas daw na nagsimula ang problema nang i-relax ang security kasabay ng pagsisimula ng SIM registration. Hinihingan pa ng G M A Integrated News ng komento ang mga telco. Ngayong linggo makikipagpulong ang C I C C sa National Telecommunications Commission tungkol sa resulta ng kanilang investigasyon sa mga naglipa ng unregistered SIM card.
When you have a registered SIM cards, you will have a registered name. But a lot of times we see some of the SIM cards walang registered names or inactive, and yet they are operational. We have to find the answers so that we'll see if uh, somebody's accountable or is there a glitch or is there a need to improve the regulation.
Nasa France na ang ilang atletang Pinoy na lalaban sa twenty twenty-four Paris Olympics. Kabilang sa kanila ang flag bearers na si na Nesthy Petecio at Carlo Paalam. Kasama rin sina Pinay boxers Hergie Bacyadan at Aira Villegas, weightlifters na sina Elreen Ando, John Ceniza at Vanessa Sarno at ang rower na si Joannie Delgaco. Magte-training sila ng isang buwan doon bago sumabak sa Olympics sa July twenty-six. Kahit maulan ang panahon, tuloy ang saya sa Wattah Wattah Festival sa San Juan. Kabilang sa mga aktibidad ngayong araw ang pagdedeklara kay Saint John the Baptist bilang opisyal na patron saint ng lungsod. Live mula sa San Juan, may unang balita si Bam Alegre. Bam.
Ivan, good morning! Kilala ang Wattah Wattah Festival ng San Juan para sa basaan, pero para sa mga taga rito, isa rin itong mataimtim na tradisyon. Handa na ang Pinaglabanan Shrine para sa taunang Wattah Wattah Festival. Dito isasagawa ang pag-bless sa float na lula ng imahen ni Saint John the Baptist. Handa na rin ang tatlong fire truck ng lungsod na mangunguna sa basaan. Dati limampung fire truck ang nakikiisa sa pista, pero para makatipid ng tubig, binawasan ito. Nagkakaroon ng prosesyon na hudyat ng umpisa ng basaan hanggang alas dose ng tanghali. Ngayong araw rin ng pista, iaangat ang Saint John the Baptist Church ng San Juan bilang isang Archdiocesan Shrine mamayang alas singko ng hapon. one hundred thirty years na ang simbahang ito. Idedeklara rin ngayon na opisyal na patron saint ng lungsod si Saint John the Baptist. Ngayong umaga, bago ang basaan para sa Wattah Wattah Festival, magkakaroon ng misa dito sa simbahan. Si Susan Cirillo, maaga pa lang naghihintay na para sa misa. May baon na rin siyang damit dahil ready na sa basaan.
Masaya kasi isa tong malaking blessing para dito sa aming ano, uh, sa Saint John the Baptist. Oo naman, kaya nga may dala na ano pamalit eh. <laughs> Ready na talaga.
Diba, nine thirty A M magkakaroon din ng street dancing na program dito sa San Juan. At mamayang alas singko ng hapon naman magkakaroon ulit ng isa pang Misa Mayor dito sa simbahan. Ito ang unang balita mula rito sa San Juan. Bam Alegre para sa G M A Integrated News.
Target buksan sa Agosto ang iba pang bahagi ng Pasig River Urban Development Project na magpapadali sa pamamasyal sa Old Manila. May unang balita si Jonathan Andal.
By Secretary Acuzar and other D H S
Inikot ni Pangulong Bongbong Marcos at First Lady Liza ang bagong bahagi ng Pasig River Urban Development Project mula Jones Bridge hanggang Intramuros.
mode of transportation.
Hindi lang to basta pasyalan, may inilaan kasi ritong tatlumpu't dalawang pwesto para sa mga gustong magtinda sa gilid ng ilog na pagkukunan ng pondo sa maintenance ng proyekto. Sa taas ng mga tindahan ang view deck kung saan pwedeng lakaran, magjogging at magbisikleta. Sa Agosto na ito target buksan sa publiko na magpapadali raw sa pamamasyal sa Manila Old Town. Dahil imbes daw sumakay, pwedeng maglakad na lang sa gilid ng ilog mula sa mga food store sa Binondo hanggang sa mga makasaysayang Intramuros at Luneta Park. Gagawa rin daw ng boardwalk mula Plaza de Mexico hanggang Fort Santiago. At mas dadali na rin daw ang paglalakad mula Intramuros papuntang Quiapo. Pero kamusta naman kaya ang amoy sa gilid ng Ilog Pasig? Hindi masangsang pero meron pa rin hindi magandang amoy yung Pasig River. Pero sabi ng gobyerno, meron na raw silang ginagawang paraan para masolusyonan yan.
Mawawala po yung amoy yan kasi meron kami ngayon ginagawang uh, uh, technical solution dito, yung incinerator.
Yung inihalo-halo kayo ilalim para mawala amoy. Yung mga estero, nililinis na rin.
Umaasa ang gobyerno na kapag dumami ang bumisita sa Esplanade, dadami rin ang advocates ng pagsalba sa Pasig River at kalaunay mababawasan na ng tuluyan ang mga nagtatapon ng basura sa mga estero at ilog.
Let us rally behind this advocacy and contribute in our own way to save the Pasig River, supporting and participating in the efforts government and its partners get to help maintain its cleanliness, and that will go a long way.
Noong Enero, binuksan ang unang bahagi ng Esplanade sa likod ng Manila Central Post Office hanggang Jones Bridge. At sa susunod na tatlong taon, plano ng Pangulo na tapusin na ang pagpapaganda sa buong dalawampu't limang kilometrong haba ng gilid ng Pasig River mula Laguna de Bay hanggang Manila Bay para magmukha raw tulad ng sa Europa.
After decades of neglect, let us witness the revitalization of our beloved Pasig River, a river that will look and feel like the famous waterways across the world, and that we see the Seine in Paris, the Thames in London, the Chao Phraya in Bangkok.
Nasa labing dalawang bilyong piso ang buong gagastusin sa proyekto, sabi ni Secretary Acuzar. Pero wala naman daw gastos ang gobyerno dahil pinag-ambagan ito ng pribadong sektor sa tulong ng panghihikayat ng unang ginang. Yan ang unang balita sa Maynila. Jonathan Andal para sa G M A Integrated News.
Ipinagdiriwang po ngayon ang ika-apat na raan at limampu't tatlong founding anniversary ng lungsod ng Maynila. May unang balita live, si James Agustin. James, happy anniversary sa Maynila.
Maris, good morning. Bahagi ng pagdiriwang ng Araw ng Maynila, yung wreath laying ceremony na isasagawa po dito yan sa Raha Sulaiman Park sa Malate, Maynila. Pangungunahan ni na Manila Mayor Honey Lacuna at Vice Mayor Yul Servo ang pag-aalay ng bulaklak bilang pagbibigay pugay kay Raha Sulaiman ngayong alas siyete trenta ng umaga. Si Raha Sulaiman po ay isa sa mga dato na lumaban sa mga Kastila nang dumating sila sa Maynila noong sixteenth century. Ngayong ika-apat na raan at limampu't tatlong founding anniversary ng lungsod, magkakaroon din ng civil and military parade. Kaya abiso sa mga motorista, pansamantalang sarado ang ilang kalsada rito sa Maynila. Kabilang na ang Onyx Street mula Pedro Gil hanggang Zobel Roxas Street, Zobel Roxas Street mula Pablo Ocampo hanggang Pasig Line Street at Florentino Torres Street o Dagonoy Street. Iwasan muna ang mga naturang kalsada mula, mula alas otso ng umaga hanggang matapos po ang parada. Special non-working holiday po ngayong araw dito sa lungsod ng Maynila bilang bahagi ng pagdiriwang. Suspendido rin ang expanded number coding scheme ngayong araw sa lungsod ng Maynila Lampuyan base sa anunsyo ng Manila Traffic and Parking Bureau. Samantala, Marie, sa mga oras na ito ay naantabayanan na lamang natin yung ilang opisyal ng Manila L G U para masimulan na yung seremonya dito po yan sa Raha Sulaiman Park sa Malate, Maynila. Yan ang unang balita. Ako po si James Agustin para sa G M A Integrated News.
Ito, seryoso na bro ha.
Yes.
Ito kasi nagpakilig with his charming voice si Asia's romantic balladeer Christian Bautista sa Jakarta, Indonesia.
Sure. The news we've been waiting for.
Yes. Walang kupas! Guest performer si Christian sa thirtieth anniversary World Tour concert doon ng nineties boy band, The All for One. Kinanta ng Sparkle Star ang kanyang hit songs na Beautiful Girl, Since I Found You, at The Way You Look at Me. Kinanta rin ni Christian with All for One ang Bridge Over Troubled Water.
May global tour ang reunion concert ng nineties rock band The Rivermaya.
Yay!
Base sa post ni Mark Escueta, ilalabas na soon ang details para sa Rivermaya The Reunion Global Tour sa Amerika at Canada. Dadalhin din daw ang concert sa Middle East, pati na sa Singapore, Australia at London. Itong February unang nangyari ang historic reunion on stage ng apat na O G members ng O P M Band.
Sa unang pagkakataon matapos magbitiw sa gabinete, nagpaunlak ng panayam sa G M A Integrated News si Vice President Sara Duterte. Laging una ka sa balita ni Marisol Abdurahman, exclusive.
Nag-enjoy daw sa panunood si Vice President Sara Duterte sa championship game ng basketball bilang bahagi ng pagdiriwang ng Duaw Festival sa Davao City. Pagkatapos ng laro, nagpaunlak din siya ng selfie sa mga player. Ito ang unang public appearance ng Vice President simula nang i-anunsyo niya ang kanyang pagbibitiw bilang kalihim ng DepEd noong nakaraang linggo. Sa ngayon, tuloy-tuloy raw ang kanyang trabaho habang wala pa siyang kapalit. Nalulungkot daw siya sa kanyang pagbibitiw sa DepEd.
Yung pagpunta ko sa mga schools, pakikipag-usap ko sa mga estudyante at uh, pagkikipag-usap ko sa mga guro. Minahal ko talaga yung trabaho ko kaya nalulungkot ako.
Personal daw niyang iniabot ang kanyang resignation letter kay Pangulong Bongbong Marcos.
Pumunta ako sa opisina ni Pangulong Marcos at sinabi ko sa kanya, dala ko yung resignation letter ko. And uh, maayos naman yung kanyang pagtanggap and maayos din yung pagtapos ng aming pag-uusap.
Pero kumusta nga ba ang relasyon nila ng Pangulo?
We are still friendly with each other uh, on a personal level.
Maayos naman daw siya sa kabila ng samot-saring reaksyon sa kanyang pag-alis sa gabinete.
Hindi ko na kinonsider yung reactions uh, ng mga tao. Kinonsider ko lang kung ano yung mas makapa- makakabuti para sa Department of Education.
Hindi raw niya kinukonsulta ang kanyang desisyon sa kanyang amang si dating Pangulong Rodrigo Duterte.
Walang consultation na with uh, the former President uh, Duterte. Sa akin lang yon.
Pero may balak ba siya magbitiw bilang Vice President?
Ah, wala, walang uh, discussions about resigning sa Office of the Vice President.
Ngayong wala na siya sa gabinete, saan na nga ba gugugulin ng bise ang kanyang oras?
Nakatutok na tayo ngayon sa Office of the Vice President. Meron kaming sampung projects sa, sa Office of the Vice President.
Ito ang unang balita. Marisol Abdurahman para sa G M A Integrated News.
Iginiit ni Pangulong Bongbong Marcos na hindi magpapaapi kanino man ang Pilipinas. Sinabi ito ng Pangulo matapos ang panibagong panghaharas ng China sa mga sundalong Pilipino sa Ayungin Shoal.
Kailanman ay hindi tayo magpapasupil at magpapaapi kahit na kanino man. I have never been prouder of the brave women, men, and not just the West Command, Western Command, but the entire armed forces as I am today. We remember that on June the seventeenth, we made a conscious and deliberate choice to remain in the path of peace. The eighty officers
Sa pagbisita ng Pangulo sa A F P Western Command sa Palawan nitong weekend, sinabi rin niya na hindi nag-uudyok ng giyera ang Pilipinas. Ang gusto raw ng gobyerno, bigyan ng mapayapa at masaganang buhay ang bawat Pilipino. Gayunman, ang pagsusulong sa kapayapaan ay hindi raw nangangahulugan ng pagtanggap sa pang-aabuso. Ginawaran ng Pangulo ng Order of Lapu-Lapu Rank of Kampilan si Seaman First Class Underwater Operator Jeffrey Facundo. Si Facundo naputulan ng hinlalaki ng banggain at sirain ng China Coast Guard ang ilang inflatable boats ng Pilipinas sa rotation and resupply mission sa Ayungin Shoal noong June seventeen. Order of Lapu-Lapu Rank of Kamagi naman ay ginawad sa pitumpu't siyam pang sundalong kasama sa Rore Mission. Ibinibigay ang Order of Lapu-Lapu sa mga taong nagbibigay ng mahalaga at hindi matatawarang serbisyo kaugnay sa kampanya o adbokasiya ng Pangulo ng Pilipinas. Bukod sa parangal, kinausap din ng personal ng Pangulo ang mga sundalo. Ayon sa Malacanang, binigyan din sila ng tulong pinansyal.